Stranded ang ilang OFW sa United Arab Emirates nang hagupitin ng malakas na ulan ang ilang lugar sa bansa. Sa tindi ng ulan, nalubog na sa baha ang mga kalsada kaya wala nang masakyan ng mga tao. Nasa frontline ng balitang yan, si Elaine Fulgencio.
Nagmistulang ilog ang iba't ibang parte ng United Arab Emirates kahapon. Hinagupit sila ng malakas na ulan. Sa kuha ng video na ito sa kalsada ng Dubai, lumubog sa baha ang mga kotse. Ang ilan pang sasakyan, inabandona na ng mga motorista ng mas stranded sa baha. Apektado rin ang iba pang transportasyon. Pansamantala rin munang itinigil ang operasyon sa Dubai International Airport, gayon din sa mga istasyon ng tren. At dahil wala nang masakyan, kanya-kanyang lusong sa baha ang mga residente. Ang iba, sumakay na sa rubber boat, kabilang sa mga naipit sa baha ang mga OFW roon, gaya ni Marlon na nagtatrabaho sa isang mall. Kwento niya, naglakad siya ng 4 na oras dahil walang masakyan.
As in wala po. Lahat po ng mga turista wala ding available na taxi. Yung 31 kilometers, dun po sa gitna naman, siguro mga 3 hours or to 4 hours na po kami lalakad.
Dahil pa rin sa kalamidad, hindi naman nakauwi sa kanilang bahay ang isa pa nating kababayang health worker sa Dubai na si Zel.
Nagbi-video ako na naglalakad ako sa baha. I have a friend staying nearby. So sabi niya, kung hindi ka makakauwi, try to come over.
Ngayon lang daw nakaranas ng ganong kalakas na ulan sa UAE ang residente na roon na si Philip.
First time nangyari yun na sobrang lakas ng ulan at hangin at the same time yung lightning talaga sobrang lakas din. Non-stop. Madami naglakad from work hanggang sa bahay nila for more than 5 hours or 6 hours para lang makauwi.
Base sa datos ng Philippine Embassy sa Abu Dhabi, mahigit 1 milyong Pinoy ang kasalukuyang nasa UAE. Kasalukuyan pang hinihinga ng News 5 ng impormasyon ng Department of Foreign Affairs sa lagay ng mga Pinoy roon. Sa ngayon, isang Emirati ang nasawi sa baha. Pinaiiwasan na rin ang mga lugar na apektado ng baha lalo't nakikitang lalakas pa ang ulan sa Dubai. Base sa ulat, sa loob ng 7 dekada ito ang pinakamatinding pag-ulan at pagbahang naranasan sa mainit at disyertong bansa ng UAE. Halos katumbas ng araw yan ng 2 taong pag-ulan. Ayon sa eksperto, epekto ng climate change ang nangyari sa UAE.
I think it's due to climate change and very rapid urban development. Ngayon sa Middle East, Saudi Arabia, United Arab Emirates, yung mga nag-design ng mga drainage sewer system, wala halos flood control.
Base naman sa ulat ng local media, posibleng nakaapekto pa ang ginawang cloud seeding sa UAE kaya mas marami ang ibinagsak na ulan. Ang cloud seeding ay ang paghahagis ng asin sa ulap para magdulot ng ulan. Nagbabalita mula sa frontline, Elaine Fulgencio, News 5.
Mga kapatid, Cheryl Cosim po, huwag maging huli at maging una sa lahat sa balitaan. Para sa tuloy-tuloy na talakayan sa Frontline, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News 5.